Enjoy 20.
Guys, kumuha po ako ng certificate para requirements pagkuha ng bangko sa nag-open ako ng ano ng bangko sa Landbank, mga guys. So ngayon success na po. Nakakuha na po ako ng certificate sa barangay. So babalik po ako doon sa bangko ng Landbank para kumuha ng makapa-open ng ano ng sariling bangko. So ayan, oh, inaalalayan ako ni Kuya. Kasi shout out.
Shout po, guys.
<laughs> Ayan. So ayan, success na po. Success. Salamat sa mga suporta, mga guys. So sana wag kayong magsawa sa kasuporta sa akin, mga guys, para umimprove yung aking channel, mga guys. So thank you. God bless po. Love you, mama chup chup. Hello guys, ano tayo? Yung pagkuha natin ng pagpa-open natin ng bangko. So kulang tayo ng budget. So pang pa-open, tapos yung pang deposit wala tayo. So balik na lang po ako pag mayroon ng ano, pag mayroon ng budget tayo sa kuan. So ayan, oh, nagpa-open ako ng ano. So wala tayo, kulang yung budget natin, mga guys. So pagbalik sana mayroon na tayong budget. Ayan. Ayan. Nandito ako sa Landbank, mga guys. Landbank. Landbank. Ayan guys. Bye bye, mga guys.